Pagbati sa lahat. Maligayang pagdating sa Devotional Verse, ang iyong one-stop na destinasyon para sa lahat ng bagay na nakapagpapasigla ng espiritual na kamalayan. Kami ay nasasabik na nakasama ka. Tandaan na mag-subscribe at pindutin ang like button kung gusto mo ang ating content. Ngayon, magsimula tayo sa paglalakbay. Hulyo siyam, dalawang libo at dalawampu't apat. Ang tema ng ating debosyon sa araw na ito ay Ang kabutihan ng Diyos ay susundan ka. Talata. Tunay na ang kabutihan at kagandahang loob ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay, at ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Mga Awit dalawampu't tatlo versikulo anim King James Version. Mensahe. Pagkatapos na ihanda ng Diyos ang isang hapag para sa iyo sa harapan ng iyong kaaway at punuin ang iyong kopa ng kasaganaan, Mga Awit dalawampu't tatlo versikulo lima, ang susunod na bagay na kanyang gagawin ay hayaan ang kanyang awa at kabutihan na sumunod sa iyo sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Naiisip mo ba, pagkatapos mong mabuli ng iyong mga kaaway, narito ang hari ng lahat ng mga hari, gagantimpalaan ka ng kanyang kabutihan at awa sa natitirang bahagi ng iyong buhay? Hindi ba't ang katotohanang iyon ay napakalakas at nagbibigay katiyakan na anuman ang iyong pinagdaraanan, habang nananatili kang tapat sa Diyos, ang kanyang mga pangako ay matutupad? Minamahal, titiyakin ng Diyos na mayroong kang tagumpay para sa iyong pangarap at promosyon. At ang mga taong kinukutya ka, inuusig, sinisiraan ka, inaakusahan ka, at iba pa. Sisiguraduhin ng Diyos na makikita nila ang kanyang liwanag na sumisikat sa iyong buhay upang sila rin ay mapakumbaba at itataas sa kanyang panahon. Ang mabuting Diyos na ating pinaglilingkuran. Aleluya! Tayo'y manalangin. Abba Ama, napakabuti mo. Mapalad po akong nakilala ka at pinili kong manatiling tapat sa iyo kahit anong mangyari. Salamat po sa iyong gagawin. Naway luwalhatiin ka habang ang iyong kabutihan at mga awa ay sumusunod po sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang kabutihan ng Diyos ay susundan ka. Tunay na ang kabutihan at kagandahang loob ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay, at ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Mga Awit dalawampu't tatlo versikulo anim King James Version. Hanggang sa muli nating pagkikita, sumainyo nawa ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikisama ng Espiritu Santo. Naway humayo ka ng may tapang, pag-asa, at pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Manatiling pinagpala, mahal na kaibigan.